Kawatan, kinuyog matapos holdapin ang isang taxi driver sa Pasay City. Narito ang NEWSCOOP.
Walang kawala ang lalaking ito matapos pagtulungang bugbugin ng taong bayan sa Pasay City. Hinold up kasi ng kawatan ng isang taxi driver sa Barangay thirteen sa nasabing lugar. Sa salaysay ng taxi driver, pumara ang sospek sa Pasay Rotonda at nagpahatid sa Leveriza. Hindi pa man nakakalayo, hinawakan nito ang damit ng taxi driver at nagdeklara ng hold up. Tinutukan nito ng patalim ang biktima at pilit kinukuha ng kawatan ng cellphone at perang kinita ng driver. Natigil lamang ang pagnanakaw nang mapansin ng dalawa katao na dumaan sa lugar ang komosyon sa loob ng taxi. Dahil dito mabilis na umalis ang lalaki, pero napigilan ito ng mga residente sa lugar nang humingi ng tulong ang driver. Na-recover sa loob ng taxi ang isang kitchen knife at ang tinangkang nakawing cellphone at ang one thousand five hundred pesos. Napansin din ng mga pulis na nakainom ang holdupper. Samantala nasa kustodiya na ng mga otoridad ang salarin at mahaharap sa kasong robbery holdup.